Magandang magandang araw mga kaibigan. Magkape't pandasal muna po tayo. Ito po si Father Nono. Ngayon po ay Miyerkules de Abo o Ash Wednesday. At yan po ay hudyat ng pagsisimula ng 40 araw na pagdiriwang natin ng panahon ng Kwaresma. Isa po sa paborito kong tema sa panahon ng Kwaresma ay yung tema ng pag-uwi. Coming home, ika nga sa Ingles. Tampok po sa mga pagbasa sa panahong ito ang paborito nating kwento ng alibugang anak, The Prodigal Son, na sa totoo lang ay kwento ng bawat isa sa atin. Katulad ng alibugang anak, nararanasan din natin ang mahalina, maakit ng daigdig. Kaya't naroon ding makalimutan at iwan natin ang ating Ama, ang ating Diyos. Subalit sa kahuli-hulihan, sa biyaya na rin ng pag-ibig ng Diyos, natututunan nating bumalik sa ating Ama. Yan ang tema ng Kwaresma, ang ating pag-uwi, pagbabalik sa ating Ama. At napakaganda po na taon-taon, kung nagbabalikan tayo sa mga pamilya tuwing Pasko, taon-taon naman tuwing panahon ng Kwaresma, pinauuwi naman tayo, pinababalik sa kanyang piling ng ating Ama. Nagkakasala at iniiwan ng Diyos, subalit tulad ng ating mga magulang sa Pasko, laging naghihintay sa ating pagbabalik ang ating Diyos. Kaya umuwi ka na, kaibigan. Ngayong Kwaresma, naway marinig mo ang tinig ng Diyos na nagsasabing, ikaw ay akin. Bumalik ka na. Umuwi ka na, minamahal kong anak. Amen.